Kakain ka, ma'am?
Oh, opo. Bakit po?
May...
Wala po akong pera.
Di, ako. Ka kakain ikaw?
Opo.
Sige.
Hala, bigyan mo na ako?
Kung kakain ka, kain. O, hingi ka na lang ng sabaw.
Ano yan?
Sa'yo.
Bigyan mo ako?
Bibigyan kita kain. Sige.
Bibigyan mo ako pagkain.
Opo, opo. Sige po.
Akin to?
Opo. Sige, kain ka na.
Samahan mo muna ako.
Hindi na, kasi solo flight ako. Hindi ako.
Saan ka solo?
Solo flight nga eh. Wala, hindi ako pwedeng may kasama.
Bakit? Kaibigan lang eh.
Hindi na, kumain ka na lang.
Samahan mo na ako. Tropa-tropa.
Ay, solo flight nga ako.
Eh, pwede naman dalawa flight. Kain lang eh. Ano na?
Ay, kumain ka na. <laughs> Hindi ka na sabaw, ki.
Bakit? Saan ka ba pupunta?
Siyempre, may patutunguhan ako.
Saan?
Doon sa destinasyon.
Oh? Saan?
Korea. Ko oo.
Korea? Ako Japan.
Ah, ha, ha, ha.
<laughs> Asan ang pamilya mo?
Gagawa pa lang ng pamilya.
Oh?
Oo. Kaya nga pupunta ko ng Korea.
Sa Korea ka ba gagawa?
Opo.
Oh.
Para magkaroon ako ng pamilya. Oo. Kumain ka.
Halika na, libre kita. Libre kita.
Binigyan ka sa sampu. Tapos ako pala libre mo.
Binigyan. Ala, ba't ka galit?
Di, ayaw. Kumain na kasi ako.
Gulay. Sa gulay, ayaw mo na?
Ayaw ko.
Ba't mo ako binigyan ng sampu? Wala ka naman pala masyadong pera din. Pareho tayo.
Para kumain ka.
Ikaw, ano ba meron dyan?
Kumain na ako.
Silip lang ako.
Karton, panapin.
Ah, doon ka natutulog.
Oo.
Usap tayo, halika, halika. Ano ang bibilin mo, sir? Sabihin mo sa akin.
Eh, very simple.
Ano? Damit? Ano pa po?
Pants.
Pantalon. Bibili tayong pantalon. Ano pa po?
Baka mag mabigla.
Halika, shopping tayo.
Ayaw ko.
Bakit?
Mabigay ka pera.
Oo.
Ako may pera ako.
Ako may pera din. Binigyan mo ako sampu.
Oo.
Halika na. Mamimili tayo ng gamit.
Damit lang akin.
Ayaw niyo ho ng ano? Hanapan ho namin kayo ng matitirhan?
Okay na po ako. Yung ganito lang ako. Malaya ako.
Ah, ilang taon na ho kayo natutulog dito sa kalsada?
Mula pa noong twenty twenty.
twenty twenty? Pandemic?
Oo.
Ano hong nangyari? May trabaho kayo dati?
Mayroon pa ako trabaho eh. Nawala yung gamit ko.
Ano ho ba trabaho niyo dati?
Mason po.
Sa construction?
Opo.
Ah, natigil ho kayo.
Matigil kasi nawala nga. Nakaw eh.
Maganda ang puso niya. He just needs help. Mabait siya.
Gusto ko siyang tulungan. If it means na for the rest of his life, kailangan natin siyang bahayin at bigyan ng pagkain, tulong, lahat, I'm willing. Basta maging maayos yung kalagayan.